may nga mga idol. muka muka ang rapang maning bulad nga hinok. Ako paning nang gikan sa dagat ba niya. Pati nang malami makain kay Ninit init gamay niya. Alami kay kanon nang bulat nga hinok ko. May nauta sa inyo may panglawas lawas diha. Mamahauta ninyo. Mga nilami kay kanon karon bulad kaway kaway deh so kanang muka bulat muka orang bulat ang heart ani pero katong ganahan yang mga humba pwede po palit mong humba dito sa merkado hindi ako magbulat bulat ako katong di mo kao ginok liha okay ra pero kanima o gini akong pinaka-paborito bisag sa isda ani lami ani ko ani kanang sabaw sabaw lami kaining siyang bulat ng hinok niya Nah, kana mamukot mga pinukutan mga hinok lami ka ayo ang kanon berti lami ay gini isda ng pinukutan sa ni diri pinukutan kana hinatagra mo na lami pero mo palit ka wala well, lami nang palit ka gin pati mahala mahal ka kilo nasa mga tag kuan 300 mahal ay eh. pero mamukot ka wala bayad may lagsuwerte hon kay makakuha pero kung hindi ta kabalo mamukot paabot ta ka ng mga witik-witik ba mga hinatag-hatag sa mga silingan ba mo na yung makalami o oh, lami yan eh pero lang ulo pero kanina ay ulo ay ulo na kana mo na yung kayo crispy na siya kaya kung mag-iprito hindi na tayo magpili-pili rog mga sudan ba bulad pati lamian ng bulad hilig mo kong bulad god sila makayuti ay kung nang bulad dili na kamayuti ay basta gamay rin mong kanon ay rapog hotda ng usa ka kilo sa usa ka kananan karo ka bok den magutan utan, -utan po ka sa gula ni mugutan Okay na. Hayahay na kaya buhay. Dili kay bulat-bulat lagi tuwari may punimong sudan. O na yung ay. bulat pamahaw, pani ginamos. Then ini panihapon, ku uyap. Huwag Sudadlaw law inununan para't at pagkayo. O na yung ay. kan kanon pilar mereka onimu mu kanon doha doha bulat sudan inum ke dagang tubi dia kami yuti ayah nak mu kaya dia perlu kening si morne sudan permi car ugla ke ika palit mengutan utan deka utan deka kelamong utan deka kening mga kan alat bati untuk dia kaning tugabang ukra kanang mga danlog ba dili kami ute ay ana danlog <coughs> man kay na imong ma sakit di ko ananimik anemic murot imong dugo wala no salamat kay sa mga suporta sa ana vlog ba nagkansalamat kay salamat sa ni suporta mega mega shout out <laughs>